Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pumalo sa mahigit 112,000 ang bilang ng mga pasaherong dumagsa sa Parañaque Integrated Terminal Exchange kahapon. Ayon kay Colin Calbasa, Corporate Affairs Officer ng PITX, inaasahang mas tataas pa ang bilang nito ngayong gabi hanggang bukas. Bukod sa mga traveling passengers, mayroon ding mga pasahero na papunta sa kanilang trabaho. Dagdag ni Calbasa, inaasahang mas bababa ang bilang ng mga pasahero sa December 25 at muling tataas ito sa 26 dahil marami ang magbabalik na mga bakasyonista. Tinatayang 70 mga tauhan ng PNP ang naka-assign sa terminal ngayong peak season. Natukoy na ng Department of Transportation ang taxi driver sa viral video na nanaga ng tig 10,000 pesos sa mga pasaherong Taiwanese sa NAIA. Kinumpirma ni Transportation Secretary Jaime Bautista na natukoy pareho ang driver at ang taxi operator. Kanya ring sinabi na ipagbabawal ng maglaan ng transport service ang operator sa airport. Gayunpaman, aminado ang kalihim na tinutugis pa ang taxi driver at maari nang tumakas ito sa probinsya. Sa orihinal na post, dinala ng security guard ng NAIA ang mga Taiwanese passengers sa taxi driver. Kinulong umano ang mga pasahero sa loob ng taxi nang tumanggi silang magbayad ng 10,000 fare sa biyahe mula Terminal 3 papuntang Terminal 4. Nangunguna ang kaso ng cybercrime sa listahan ng Philippine National Police o PNP sa may pinakamataas na krimeng naitala ngayong taon. Sa datos ng PNP Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG, nakapagtala sila ng mahigit 20,000 cybercrime cases mula January hanggang December 15. Mas mataas ito kumpara sa mahigit 13,000 cases na naitala noong nakaraang taon. Mula sa tala, pinakamarami ang naging biktima ng online scam na sinusundan ng illegal access, computer-related identity theft, online libel at ATM o credit card fraud. Nagpaalala naman si PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na bumili lamang sa authorized online shops na nagbibigay ng warranty ngunit manatili pa ring vigilant sa pagbili sa social media. Inaasahan ang pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa huling linggo ng taon ayon sa pahayag ng Department of Energy ngayong araw. Ayon kay DOE Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, tataas ng 1 peso and 40 centavos hanggang 1 peso and 60 centavos kada litro sa presyo ng gasolina at diesel habang 1 peso and 60 centavos to 1 peso and 80 centavos naman kada litro sa kerosene. Saad ng DOE, kasunod ito ng pagtaas ng bilang ng oil companies at tank owners na umiiwas na dumaan sa Red Sea kung saan inaatake ang mga barko ng Houthi rebels bilang pagsuporta sa militanteng grupong Hamas laban sa Israel. Mararanasan ang nasabing oil price hike sa darating na December 26, araw ng Martes. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.